World and to everyone, kumusta po kayo, mga kababayan ko sa ibang bansa at dito po sa atin sa Pilipinas? Maraming salamat sa Diyos at sa inyo pong lahat. At tayo po ay nakakapagpatuloy sa ating buhay. Bagamat tayo po ay nakakaranas ng weather changes at biglang uulan, biglang aaraw, ngayon po ay mahangin. Today is July 30, 2025. Gusto ko po lamang na magpasalamat po sa Diyos, una, at sa lahat po ng ating mga subscriber. Maraming salamat po sa inyong lahat sa patuloy na pagsuporta niyo po sa ating channel, Filipino Life Stories at Filipino TV. Awat loobin ng Diyos ng ating kaligtasan sa ating araw-araw na gawain. At marami pa po tayong mararanasan. At syempre, pananampalataya sa Diyos ang ating kailangan upang tayo po ay maligtas. Huwag naman po tayo na puro trabaho lamang ang ating ginagawa. Bigyan po din natin ng tamang oras ang ating mga gawain. Syempre, meron po tayong para sa pamilya, para sa sarili, at lalo na para sa Diyos, upang mapanatili po natin ang magandang relasyon natin sa Diyos at tayo po ay maligtas sa lahat ng oras. At dito po ako sa taas ng aming bahay at nandito po ako sa Province Life at maraming maraming salamat sa inyong lahat. Pag-ingatan po tayo ng Diyos at shout out to everyone. Thank you very much. God bless everyone.